Mukhang malapit na mag-summer, umiinit na ang panahon, napakaliwanag dito sa loob ng studio. Uh, first time kong gumamit ng uh, O B S Studio. Magandang araw, ako si Manolito Sulit. May nakikinig ba sa akin ngayon? <laughs> Salamat sa Diyos at meron na naman tayong isang bagong uh, paksa na matatalakay dito sa Haring Araw Prod. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pakisubscribe naman. Pakidagdagan ang mga subscribers. At kung sakaling magustuhan mo ang video ito, paki-like na rin, paki-share, at kung meron kang sariling opinion, magkomento. Okay, kung hindi ka gullible o basta naniniwala sa sabi-sabi, kung hindi ka co-opted o nagpapadala sa mga grupong nagsusulong ng iba't ibang interes. Marami niyan sa lipunan natin. We are a highly propagandized nation. Hindi ka nagpapalinlang sa fake news at sa pinapakalat na naratibo ng corporate media. Dito ka na lang tumutok sa channel na ito. Ginawa ko ang channel na ito para magkasama-sama ang mga tulad nating ayaw magsayang ng oras sa chismis, sa politika, at sa mga walang kwentang usaping sanhi ng polarisasyon at pagkakawatak-watak sa ating lipunan. Dito natin pag-usapan ang mga bagay na pwede tayong magtagpo. Gaya ng uh, anong kakainin natin ngayon. Pwede pa bang mapababa ang bill ng kuryente? Makakapagbiyahe na ba tayo ng mabilis at maginhawa? May gamot na kaya sa sakit na kanser? Paano ba maiwasan magkasakit in the first place? Makakapabuhay na ba tayo sa isang malinis at mabangong kapaligiran? Okay, uh, alam ko lahat ng bagay ay may pros at cons. Hindi one hundred percent na sasang-ayon ka sa akin, pero alam mong pareho tayo makikinabang kung magkakatotoo ang sinasabi ko. Sa politika kasi walang middle ground. Either kay Duterte ka o kay Marcos o kay Robredo o kung sino pa mang gusto mong politiko. Kaya polarizing, hindi talaga magtagpo yung magkabilang pole. Kanya-kanyang kampo, kanya-kanyang bula o bubble. At ano nangyayari sa loob ng bula?
Bolahan. <laughs> Nagbobolahan lang kayo. Wala namang konkretong magagawa ang pagngawa at pagngiwi para sa bansa. Kaya kung ako sa iyo, hindi ko ibo-broadcast kung sino ang iboboto ko. Kahit pa nga gustong-gusto mo ang iboboto mo at gustong-gusto mo siyang matulungan manalo, hindi ka pa rin nakakasigurado sa kanyang tunay na intensyon. Gaya nga na nangyari sa atin, di ba? <laughs> Huwag kang pabola kung hindi mabubudol ka. <laughs> Huwag mong hayaang magamit ka sa kampanya. Politics is not for everybody. If you're not into politics, meaning hindi ka politiko, hindi ka kabilang sa pamilyang politiko, hindi ka patron ng mga politiko, you have nothing to gain from politics. Tandaan mo, ang politiko at ang kapitalista ang tanging may pakinabang sa politika. Tayo mga botante eh parang tumataya lang sa loto. Hindi ka sigurado. At gaya ng loto, binobola lang tayo. Sabi nga ni Descartes, I think, therefore I am. Naisip ko, kaya ako nga. Sa madaling salita, it's all in the mind. Tamang mindset, tamang pag-iisip, tamang ugali, yan ang kailangan nating mga Pilipino. Pwede pa nating baguhin ang lipunang ito kung magiging bukas tayo sa magagandang ideya, gaya ng mapupulot mo sa mga boring na channel gaya nito. <laughs> Uh, kaysa naman ubusin mo ang oras mo sa mga intriga, bangayan at batuhan ng putik sa politika. Yan ba ang paraan para malutas ang malala nating problema sa pagkain, enerhiya, transportasyon, infrastruktura, basura at kapaligiran? Napakalinaw. Larawan tayo ng mga talangkang nasa loob ng timba, hinihilang pababa ang mga kasama upang siya ang manguna. Utak talangka. Tapos, hindi pa nga natin masolve ang local problems, kamali-mali pa tayo sa girian ng mga superpower. As if naman tayo din eh, superpower. As if may magagawa tayo. As if may maitutulong tayo kung mag, magsabakan sila sa gera. Kahit naman dati pa, parang hindi Asyano ang tingin natin sa ating sarili. Kahit hanggang ngayon, kababasa ko lang ng isang post sa isang social media platform, naiinis siya sa mga Amerikano. Pero nang sabihin niya ang alternatives, ang binanggit niya, Canada, Australia, U K, E U. <laughs> Parang walang Asian neighbors. At ganun katanga. Yung mga bansang binanggit niya, puro bagsak ang ekonomiya.
Asian Century led by China na nga ang pinag-uusapan ngayon eh. Huling-huli na tayo. Western country pa rin ang tingin natin sa ating bansa. Tayo yung proverbial na langaw na nakatapak sa ulo ng kalabaw. We don't know ourselves and we don't recognize our enemy. Ano ba ang dinala ng kanluran sa atin? Kolonisasyon, digmaan, at isang schizophrenic na kultura. Gayunpaman, nangyari na ang nangyari. Pagdasal na lang natin at hangarin ang kapayapaan. Sabi nga ng yumao kong ina na nagdalaga sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, wag na wag niyong mapapangarap yang gera. Hindi niyo alam kung gaano kahirap mabuhay sa panahon ng gera. Kaya ang channel na ito ay nakalaan din para sa kapayapaan. Kaya nga gusto nating malutas ang ating mga problema para maging maayos ang buhay natin at magsilaki ang mga bata sa isang magandang komunidad. Okay, hanggang dito na lamang. Naglabas lang ako ng aking saloobin. Abangan mo ang susunod kong video. Subscribe, like, share, and comment. Ito po ang Haring Araw Prod. Bye-bye!